Sa Dako Kay Lang TV.
Nasa
Yan.
Pilay bayad ana doon?
Shout out, oh. Kuan eh, pampamasahe lang sa kuan, Japan.
Japan. Ato daw siya Japan.
Ang Japan. Yan, thank you. Bye-bye, bye-bye.
Kinsay magpahimo ani?
Bye-bye. Ha?
Kinsay magpahimo anang puso?
Gusto niyo magpahimo ani, PM lang sa aking YouTube channel o comment mga ka-idol kung asa dapit moabot ang ato ang paghimo.
Unsa gani pangalan sa Panday?
Ha?
Inday Diaries.
Yeah. Bye-bye. Thank you so much.
Kay butan ako pag nanay load. <laughs> Save mo?
Mindanao.
Yan, what's up mga ka-idol? Karon na oh, ay, intro.
Ito.
Yan, what's up mga ka-idol? Karon nagluto ta og puso para balunon nato para Zamboanga. Kita kits taga Zamboanga dia. Karon, una na to mga ka-idol. Tara. Kita natin ang ating ano, nilutong. Ngano mga ka-idol, dali sa. Nganong nagngit nagkuan ko ingani mga ka-idol?
Unsa man na siya?
Ngani tubig.
Tubig? Para
Para diskarte nga para dili ma panis.
Naluto na din na.
Yes, dali. Samahan niyo ako mga kaidol. Oh. Yan. Ayaw paminawa ang sounds kay nay nagkanta to mga kaidol. Kanta siya nga, "Bakit mo ako iniwan?" <laughs> Ito na mga kaidol, ito na mga kaidol ang ating nagawang puso. Pero mainit, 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 mainit. Init masyado.
Puso kanin.
Puso mga kaidol. Yan. Ito na yan mga kaidol. Sa hindi nakalam nga marunong kayo magluto ng puso, pag may puso kayo, GC kaso na yan!
<laughs>
Asuha ba?
Nagkatawa yung mga viewers diri do.
<coughs> Excuse me po! Yan mga kaidol, ang init! Panoorin nyo hanggang dulo mga kaidol ha. Para makita niyo mga kaidol. Yan lang mga kaidol. Aba na.
Ah, sa gitinidor.
Ba't niya og ihaon day na?
Ay, wala na. Ang once nga makakuha na siya, mas nindot na siya nga init pa na siya mga kaidol. Ingani katibay si Sky TV Vlog mga kaidol. So, hindi pa nakasubscribe, subscribe nyo na. Agay! Agay! Ang init!
Tarong di mo lapuhan ka diyan na.
So, stop sa.
Mao gani galabad-labad ra man ka.
Uno na lang mga kaidol kay labad daw sa ulo sila.
Ikapoy ang viewers.
Masyado nang matagal ang video daw mga kaidol.
Oh. Tapos,
Mayroon pa. Ito nang magmadali dyan. Dito naman tayo mga kaidol. Pakita ko sa inyo. Yan.
Ano ang gagawin?
Sibog, sibog lang. Sibog na lang. Sibog na lang. Sibog ng mga accessories na to dyan. Ito lang mga kaidol. Ganito lang oh.
Gilagay sa malamig na tubig.
Ganyan lang mga kaidol.
Oh.
Huwag niyong tagalan mga kaidol.
Init.
Para ano.
Taas na. Kanan oh.
Oh, ituslo sa tubig. <clears throat> Gamitin ko na.
Ganito kami maggawa ng ano, puso. Suko jud si Madam Lorna ni ron kay nagbasa-basa ko diri mga kaidol. Nana naman ta siyang baba. Para na sa mga kanang hungog ra na nga mga ingana mga nagtrabaho man gud na sa mga DJ, mga ano mga tawa oh. Ingana na siya da. Mga basta mga DJ kuso kay na.
Hunghong pa lang na.
Oh, hunghong pa lang na. Wa mo kasuway, suwaye. Pagkatapos mga kaidol, ibutang na to dire mga kaidol para tumulo lahat ng mga dapat itulo niya mga kaidol. Kaya wa man tay laing sudlanan mo nang gibutang sa lamisa. Yan oh. Kung di jud ni maluto mga kaidol, mundang na kog
Vlog.
puso. Mundang na kog dungag puso. Dungag na ko sa kaldero. Picture. Ito na ang ating puso. Yan.
Apil.
Thank you for watching. Bye-bye.